Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Anong self-help o self-development na libro ang mai-recommend mo sa akin na pag-uusapan natin para sa podcast ko ngayong papalapit na ang Pasko? Magbigay ka ng mga dalawa o tatlo na pagpipilian ko.
Magandang ideya ang paggawa ng podcast na nakatuon sa self-help at self-development ngayong panahon ng Kapaskuhan. Narito ang ilang mga libro na maaaring maging interesante at makabuluhan na pag-usapan. Isa, The Gifts of Imperfection ni Brené Brown. Ang aklat na ito ay nagbibigay ng malalim na pag-aaral sa kahalagahan ng pagtanggap sa ating mga kahinaan at pagiging hindi perpekto. Sa panahon ng Pasko, kung saan madalas tayong makaramdam ng pressure na maging perpekto, ang mga aral ni Brené Brown ay maaaring magbigay ng ginhawa at inspirasyon. Dalawa, Atomic Habits ni James Clear. Bagamat hindi direktang naugnay sa Pasko, ang mga konsepto sa aklat na ito ay maaaring magamit upang magtakda ng mga bagong resolusyon at magpatupad ng mga positibong pagbabago sa buhay. Tatlo, The Year of Magical Thinking ni Joan Didion. Habang ito ay isang memoir tungkol sa pagkawala ng kanyang asawa, ang aklat na ito ay nag-explore ng malalim na mga tema ng pagdadalamhati, pag-asa, at ang kahulugan ng buhay. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga tamang libro at pag-uusap ng mga makabuluhang tema, maaari mong gawing isang inspirasyon at kapaki-pakinabang na karanasan ang iyong podcast para sa iyong mga tagapakinig ngayong Pasko.
Nakapili na ako ng libro na gusto kong pag-usapan natin na kunwari ikaw ang aking guest sa podcast ko at ikaw ang aking tatanungin tungkol sa libro na ito. Okay lang ba sa iyo?
Naman! Masaya akong maging guest sa podcast mo. Ano bang libro ang napili mo at ano ang mga tanong mo? Handang-handa akong sagutin ang lahat ng iyong mga katanungan tungkol dito. Para mas maging makabuluhan ang ating pag-uusap, maaari mo akong bigyan ng kaunting background tungkol sa libro at sa mga dahilan kung bakit mo ito napili. Excited na ako sa ating pag-uusap.
Ang napili kong libro ay ang Atomic Habits ni James Clear. Kagaya ng sinabi mo, pakibigyan mo ako ng kaunting background sa libro ito.
Magandang choice ang Atomic Habits ni James Clear. Isa itong napakapopular na libro na nag-aalok ng praktikal na mga gabay kung paano baguhin ang ating mga gawi at makamit ang ating mga layunin. Ano ang Atomic Habits? Sa madaling salita, ang Atomic Habits ay tungkol sa pag-unawa na ang malalaking pagbabago ay nagmumula sa maliliit na hakbang.
Inihahambing ni James Clear ang pagbuo ng mga gawi sa pagbuo ng isang atom bomb. Kahit na maliit ang isang atom, kapag pinagsama-sama, makakalikha ito ng napakalaking enerhiya. Ang libro ay nagbibigay ng isang framework na tinatawag na Four Laws of Behavior Change na makakatulong sa iyo na gawing madali ang magandang gawi. Paano mo gagawin ang isang bagong gawi na parang isang natural na reaksyon? Gawing kasiya-siya ang magandang gawi, paano mo gagawin ang proseso ng pagbuo ng isang bagong gawi na masaya at rewarding? Gawing mahirap ang masamang gawi, paano mo hahadlangan ang iyong sarili sa paggawa ng mga bagay na hindi maganda para sa iyo? Gawing hindi kasiya-siya ang masamang gawi, paano mo babawasan ang kasiyahan na nakukuha mo sa mga masamang gawi? Bakit popular ang Atomic Habits? Praktikal, ang libro ay puno ng mga konkretong hakbang at estratehiya na maaaring i-apply ng sinuman sa kanilang buhay. Relatable, maraming tao ang nakaka-relate sa mga hamon ng pagbabago ng mga gawi at ang libro ay nag-aalok ng pag-asa at inspirasyon. Simple ngunit epektibo, ang mga konsepto sa libro ay madaling maintindihan ngunit may malaking epekto kapag naipatupad. Ano ang mga partikular na tanong mo tungkol sa libro?
Paano natin mai-apply ang Key Four Laws of Behavior Change sa ating pang-araw-araw na buhay?
Magandang tanong. Ang Four Laws of Behavior Change ni James Clear ay isang napaka-practical na framework na maaaring gamitin sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay. Paano natin ma-apply ang Four Laws of Behavior Change sa ating pang-araw-araw na buhay? Isa. Gawing madali ang magandang gawi. Halimbawa, kung gusto mong mag-exercise araw-araw, ihanda na ang iyong workout clothes at sapatos sa gabi bago. Sa ganitong paraan, mas madali para sa iyo na mag-exercise pagkagising mo. Iba pang halimbawa, ilagay ang iyong libro sa isang lugar na madaling makita, tulad ng iyong bedside table, para mas madali mong makuha ito at magbasa bago matulog. Dalawa. Gawing kasiya-siya ang magandang gawi. Halimbawa, gantimpalaan ang iyong sarili pagkatapos mong magawa ang iyong target na bilang ng push-ups. Maaari itong maging isang maliit na treat, tulad ng panonood ng iyong paboritong episode ng isang palabas. Iba pang halimbawa, makinig sa iyong paboritong podcast habang naglilinis ng bahay para gawing mas kasiya-siya ang gawain. Tatlo. Gawing mahirap ang masamang gawi. Halimbawa, kung gusto mong bawasan ang paggamit ng social media, tanggalin ang mga apps sa iyong telepono at i-block ang mga website. Iba pang halimbawa, itago ang mga junk food sa isang lugar na mahirap abutin upang maiwasan ang pagkain ng mga ito. Apat. Gawing hindi kasiya-siya ang masamang gawi. Halimbawa, kung gusto mong tumigil sa paninigarilyo, gumamit ng isang nicotine patch, ngunit gawing hindi kaaya-aya ang karanasan sa pamamagitan ng pag-isip ng mga negatibong epekto ng paninigarilyo sa iyong kalusugan. Iba pang halimbawa, kung gusto mong gumising ng maaga, iset ang iyong alarm sa kabilang bahagi ng kwarto para mapilitan kang tumayo at i-off ito.
Mga karagdagang tips. Magsimula sa maliit, huwag subukang baguhin ang lahat ng iyong mga gawi ng sabay-sabay. Magsimula sa isang gawi at pagkatapos ay unti-unting magdagdag ng iba pa. Maging matyaga, ang pagbabago ng mga gawi ay nangangailangan ng oras at pagsisikap. Huwag sumuko kung hindi ka agad makakita ng resulta. Magkaroon ng accountability partner, magbahagi ng iyong mga layunin sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya upang mapanatili kang motivated. I-track ang iyong progreso, magsulat ng journal o gumamit ng isang app upang subaybayan ang iyong mga pag-unlad.
Paano natin mapananatili ang ating mga bagong gawi sa mahabang panahon?
Ang pagpapanatili ng mga bagong gawi ay isa sa pinakamahirap na bahagi ng proseso ng pagbabago ng sarili. Madalas, nasasabik tayo sa simula ngunit nawawalan ng motibasyon pagkatapos ng ilang linggo. Narito ang ilang mga estratehiya na maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang iyong mga bagong gawi sa mahabang panahon. Mga estratehiya para mapanatili ang mga bagong gawi. Identity-based habits, sa halip na tumuon lamang sa paggawa ng isang gawi, isipin ang iyong sarili bilang isang tao na gumagawa ng gawi na iyon. Halimbawa, kung gusto mong maging isang taong mapag-ehersisyo, sabihin sa iyong sarili, ako ay isang mapag-ehersisyo. System over goals, sa halip na mag-focus sa mga resulta, mag-focus sa pagbuo ng isang sistema na susuporta sa iyong mga gawi. Halimbawa, sa halip na magtakda ng goal na mawala ng isa zero pounds, mag-focus sa pagkain ng mas malusog na pagkain at pag-ehersisyo ng tatlo beses sa isang linggo. Habit stacking, i-attach ang isang bagong gawi sa isang umiiral na gawi. Halimbawa, pagkatapos magsipilyo ng ngipin, magbabasa ka ng isang pahina ng libro. Find a habit buddy, maghanap ng isang kaibigan o miyembro ng pamilya na makakasama mong mag-accountability partner. Be patient, ang pagbabago ng mga gawi ay isang proseso. Huwag sumuko kung hindi ka agad makakita ng resulta. Celebrate small wins, gantimpalaan ang iyong sarili kapag nakumpleto mo ang iyong mga gawi. Learn from setbacks, kapag nagkamali, huwag mong sisihin ang iyong sarili. Tingnan ito bilang isang pagkakataon upang matuto at umunlad. Bakit mahalaga ang pagpapanatili? Pangmatagalang pagbabago, ang pagpapanatili ng mga bagong gawi ay ang susi sa pangmatagalang pagbabago. Pagpapabuti ng kalidad ng buhay, ang mga bagong gawi ay maaaring magbigay sa iyo ng mas maraming enerhiya, mas mahusay na kalusugan, at mas maligayang buhay. Pag-abot sa iyong mga layunin, ang pagpapanatili ng mga bagong gawi ay makakatulong sa iyo na makamit ang iyong mga pangmatagalang layunin.
Paano natin ma-motivate ang ating sarili na magpatuloy kahit na may mga pagsubok?
Ang pagpapanatili ng motibasyon ay isa sa mga pinakamalaking hamon sa pagbuo ng mga bagong gawi, lalo na kapag nahaharap sa mga pagsubok. Narito ang ilang mga estratehiya na maaaring makatulong sa iyo na magpatuloy.
Mga estratehiya para mapanatili ang motibasyon. Muling bisitahin ang iyong why, bakit mo gustong baguhin ang iyong gawi? Alalahanin ang iyong mga dahilan at ang mga benepisyong makukuha mo kapag nakamit mo na ang iyong mga layunin. Visualize your success, isipin ang iyong sarili na nakamit mo na ang iyong mga layunin. Paano ka magiging? Ano ang mararamdaman mo? Ang pag-visualize ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na motibasyon. Huwag sumuko sa isang pagkakamali, lahat tayo ay nagkakamali. Huwag hayaang ang isang pagkakamali ay sirain ang lahat ng iyong pagsisikap. Bumangon ka lang at magpatuloy. Maging mabait sa iyong sarili, huwag maging masyadong mahigpit sa iyong sarili. Kung hindi mo nagawa ang iyong gawi sa isang araw, ayos lang. Subukan muli bukas. Huwag ikumpara ang iyong sarili sa iba, ang bawat isa ay may iba't ibang journey. Tumutok sa iyong sariling pag-unlad. Maging bahagi ng isang komunidad, maghanap ng mga taong may parehong mga layunin. Ang pagkakaroon ng isang suporta system ay maaaring makatulong sa iyo na manatiling motivated. Gawing masaya ang proseso, maghanap ng mga paraan upang gawing mas kasiyasya ang iyong mga gawi. Halimbawa, pakinggan ang iyong paboritong musika habang nag-ehersisyo o magbasa ng isang kawili-wiling libro habang kumakain ng malusog na pagkain. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gantimpalaan ang iyong sarili kapag nakamit mo ang iyong mga milestones.
Ang ganda nga pala talaga ng libro na ito. Tamang-tama ito sa paparating na bagong taon kung saan marami ang may New Year's resolution.
Tama ka. Ang Atomic Habits ni James Clear ay talagang isang perpektong gabay para sa mga taong gustong gumawa ng mga pagbabago sa kanilang buhay, lalo na sa pagsisimula ng isang bagong taon. Bakit ang Atomic Habits ang perpektong libro para sa mga New Year's resolution? Nagbibigay ng konkretong mga hakbang, hindi lang ito tungkol sa pagsasabi na gusto mong magbago, nagbibigay ito ng mga specific na strategies na maaari mong sundan. Nakatuon sa maliit na mga pagbabago, hindi ito tungkol sa malalaking, mabilis na pagbabago. Sa halip, itinuturo nito ang kahalagahan ng mga maliit na hakbang na nagdadala sa malalaking resulta. Sustainable, ang mga konsepto sa libro ay hindi pansamantala. Ito ay tungkol sa pagbuo ng mga gawi na mananatili sa iyo sa mahabang panahon. Motivational, ang libro ay puno ng mga inspiring stories at examples na makakatulong sa iyo na manatiling motivated. Ano ang mga specific na New Year's resolution na maaaring matulungan ng Atomic Habits? Pagbabago ng diet, maaari mong gamitin ang libro upang unti-unting magdagdag ng mas maraming prutas at gulay sa iyong dieta, o bawasan ang iyong pagkonsumo ng mga naprosesong pagkain. Pag-ehersisyo, maaari mong gamitin ang libro upang magsimulang mag-ehersisyo ng regular, kahit na ito ay isang maikling lakad araw-araw. Pagbabasa ng libro, maaari mong gamitin ang libro upang mag-set up ng isang reading habit, kahit na ito ay lamang ng ilang pahina bawat araw.
Pag-aaral ng isang bagong skill, maaari mong gamitin ang libro upang mag-alok ng oras para sa pag-aaral ng isang bagong instrumento o wika.
Maraming salamat sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman tungkol sa libro na ito. Malaking tulong ito sa amin. Hanggang sa muli nating usapan. Ingat and God bless.
Walang anuman. Masaya akong makatulong. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay isa sa mga pinakamagandang bagay na magagawa natin. Huwag mag-atubiling magtanong ulit kung mayroon kang ibang katanungan tungkol sa Atomic Habits o anumang iba pang bagay na may kinalaman sa personal development. Gusto ko ring i-remind ka na ang pagbabago ay isang proseso, huwag mag-alala kung hindi mo agad nakikita ang mga resulta. Maging matyaga at patuloy na magsikap. Ang bawat maliit na hakbang ay mahalaga, huwag maliitin ang kahalagahan ng mga maliit na pagbabago. Ang mga ito ay maaaring magdala sa malalaking resulta sa paglipas ng panahon. Ikaw ay kaya mo ito, naniniwala ako sa iyo at sa iyong kakayahan na makamit ang iyong mga layunin. Muli, ingat ka at God bless.